Kabanata siyam na raan at anim. Hindi. Tulong. Pilit na nagpupumiglas si Faylin. Buong lakas siyang lumaban, ngunit ang epekto ng droga ay nahawakan na. Ang kanyang katawan ay nakaramdam ng panghihina at kawalan ng lakas, iniwan siyang walang pagtatanggol. Maaari mong isigaw ang lahat ng gusto mo. Kahit isigaw mo ang iyong mga baga, walang darating para iligtas ka. Lalong tumindi ang pananabik ni Solomon habang sabik niyang pinunit ang damit nito. Pinlano niya sana na punitin ang mga ito, ngunit sa kanyang pagkabigla, natuklasan niya na si Faylin ay nakasuot ng isang espiritual na artifact na enchanted na damit. Sa sandaling iyon, lubos siyang naniwala sa sinabi ni Faylin. Ang isang espiritual na artifact na enchanted na kasuotan ay mas mahalaga kaysa sa isang katumbas na antas ng mahiwagang sandata. Walang paraan para magkaroon siya ng ganoong pambihirang mga kayamanan maliban kung siya talaga ang tagapagmana ng pamilya Linwood. Ang realisasyong ito ay nagpapataas lamang ng kanyang pananabik. Si Faylin ay hindi lamang nakamamanghang maganda kundi pati na rin ang tagapagmana ng pamilya Linwood, na lalong nagpakilig sa kanya. Para sa kanya, ang ibig sabihin nito ay hindi lamang kasiyahan kundi pati na rin ang pagkuha ng kanyang mahahalagang ari-arian, na kapwa ang kanyang kayamanan at kagandahan ay pinagsama. Ito ay isang dobleng tagumpay. Si Faylin ay lubos na nawalan ng pag-asa, at ang kanyang mga mata ay tumulo sa mga luha ng kawalan ng pag-asa. Niluwagan ni Solomon ang sintas ni Faylin, at nagsimulang matanggal ang kanyang damit sa kanyang mga balikat. Nagningning ang kanyang mga mata sa pagnanasa. Halos hindi niya napigilan ang pag-asa sa pag-iisip na makita ang maselang katawan nito. Ngunit sa sandaling iyon, isang biglaang hindi nakikitang enerhiya ng espada ang bumaril patungo sa kanya, kasing bilis ng kidlat. Napalitan ng takot ang ekspresyon ni Solomon habang mabilis siyang yumuko paatras, halos hindi makaiwas sa lakas ng espada. Isang malakas na kalabog ang umalingawngaw sa kanyang likuran habang ang ilang malalaking puno sa isang tuwid na linya ay hiniwa sa kalahati, na bumagsak sa lupa na may dumadagandong na tunog. Sinong nandyan? Sigaw ni Solomon, ang boses niya ay may halong galit at takot habang lumingon siya sa direksyon kung saan nanggaling ang lakas ng espada. Doon, humahakbang patungo sa kanya na may matatag na mga hakbang, ay isang matangkad at kahangahangang figure. Ikaw yun. Bulalas ni Solomon nang makilala niya ang lalaking papalapit. Ang kanyang unang takot ay nawala at ngayon ay napalitan ng isang panunuya. Kaya, ikaw pala, bata. May lakas ng loob ka para salakayin ako. Ang inaakalang matanda na tulad mo ay talagang walang iba kundi isang kasuklam-suklam at walang hiyang nilalang.
Ang isang tulad mo ay hindi karapat-dapat mabuhay, sabi ni Sebastian. Malamig ang boses niya habang kumikinang ang mga mata niya na may intensyong pumatay. Ang lakas ng loob mo na pagsalitaan ako ng ganyan, bata. Maniwala ka sa akin, papatayin kita. Pagbabanta ni Solomon habang ang kanyang mukha ay namimilipit sa galit. Tingnan natin kung sino ang unang mamamatay, mahinahong sagot ni Sebastian. Sa susunod na sandali, humakbang siya pasulong, kumikilos kasabay ng ihip ng hangin. Nagpakita siya kay Solomon sa isang iglap, ang bilis niya kasing bilis ng multo. Natigilan si Solomon. Nagsimula siyang maghagis ng suntok sa ulo ni Sebastian sa desperadong pagtatangka na ipagtanggol ang sarili. Hindi umiwas o nag-atubili si Sebastian. Sa halip, sinalubong niya ang kamao ni Solomon sa kanyang sariling kamao. Nagkaroon ng nakakasakit na bitek, at agad na nabali ang braso ni Solomon. Napasigaw si Solomon sa matinding paghihirap habang nadadapa sa likuran. Pinagmasdan siya ni Sebastian ng malamig na titig at nagtanong, "Magsalita ka. Sino ang nagutos sa'yo na gawin to?" Hinawakan ni Solomon ang nabali niyang braso. Nanlaki ang mga mata niya sa gulat habang nauutol, "Ay ikaw. Paanong naging ganito? Kanakakatakot ang lakas mo." Si Sebastian ay gumawa ng isa pang hakbang pasulong, pinatindi ang panggigipit kay Solomon. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Sino ang nasa likod nito? Tumutulo ang pawis mula sa noo ni Solomon habang nanginginig ang buong katawan niya sa takot. Nanginginig, sa wakas ay umamin siya, ah. Si M S Leila ang nag-utos sa akin na gawin ito. Si Leila? Tanong ni Sebastian, at kumunot ang noo. Bakit niya gagawin ang bagay na ito? Si Solomon ay nagpakawala ng isang mapait na tawa, at ang kanyang mukha ay nakaukit sa kawalan ng pag-asa. Nudging siya sa kagandahan ni Faylene. Gusto niya na gahasain ko siya at patayin siya, tapos ay isisi sa'yo ang krimen. Sa ganoong paraan, mawawala kayong pareho sa landas niya ng sabay. Nang matapos siyang magsalita, takot na takot siyang tumitig kay Sebastian, takot na takot na anumang maling galaw ay magdudulot sa kanya ng buhay. Kabanata siyam na raan at pito. Nang marinig ni Sebastian ang mga salita ni Solomon, nakaramdam siya ng matinding galit. Pinandilatan niya si Solomon na may nagngangalit na mga ngipin at nagtanong, ano pa ang pinaplano niya? Si Solomon, na nanginginig sa takot, ay mabilis na tumugon, W wala nang iba. Sinusumpa ko wala na akong ibang alam. Pakiusap huwag mo akong patayin. Pinilit lang ako na gawin to. Habang nagsasalita siya, lumuhad siya ng may malakas na kalabog at paulit-ulit na iniyuko ang kanyang ulo sa lupa sa desperasyon.
Biglang, mula sa malayo, nagpakawala si Faylene ng isang malambot at nakakaakit na tunog na nakakuha ng atensyon ni Sebastian. Lumingon siya sa direksyon niya. Sa pagkakita nito bilang kanyang pagkakataon, isang tusong kislap ang sumilay sa mga mata ni Solomon. Inipon niya ang kanyang malakas na espiritual na enerhiya sa kanyang palad, handa nang maglunsad ng sorpresang pag-atake kay Sebastian. Nang kumilos si Solomon para umatake, para bang inasahan ni Sebastian ang bawat kilos niya. Isang malakas na pagdagsa ng espiritual na enerhiya ang bumugso mula kay Sebastian. Ang kanyang titig ay kasing matalim at malamig na gaya ng salawin, na mahigpit na nakakulong kay Solomon. Nagulat, nag-alinlangan si Solomon sa isang segundo. Ngunit nang walang paraan, nagpasya siyang pumasok ng buo. Inihagis niya ang lahat ng kanyang lakas sa isang desperadong pag-atake, na nagpakawala ng isang agos ng espiritual na kapangyarihan kay Sebastian. Gayunpaman, nanatiling kalmado at kalmado si Sebastian. Sa isang simpleng pagtaas ng kanyang kanang kamay, isang umiikot na puwersa ng enerhiya na mas matindi kaysa kay Solomon na mabilis na nabuo sa kanyang palad. Sa isang iglap, ang concentrated energy na iyon ay sumabog mula sa kanyang kamay na parang isang pagsabog ng bulkan, na nagdadala ng napakalakas na momentum. Sa isang pitik lamang ng kanyang pulso, binago ni Sebastian ang enerhiya sa isang nakakasilaw na liwanag ng espada na bumubulusok ng napakabilis. Habang ang enerhiya ng espada ay napunit sa hangin, tila napunit ang mismong espasyo, na naglalabas ng isang malakas na sipol. Ang liwanag ng espada ay bumakas na parang kidlat, na tumama kay Solomon ng husto sa noo ng may tiyak na katumpakan. Wala nang panahon si Solomon para sumigaw habang ang malakas na puwersa ay tumagos sa kanya, at siya ay nalukot sa lupa, walang buhay. Hindi man lang mapakali si Sebastian na tingnan ang walang buhay na katawan ni Solomon habang nakatalikod at lumuhad sa tabi ni Faylene, sinusuri ang kalagayan nito. Sa kanyang pagkadismaya, napagtanto niya na siya ay nilagyan ng gamot na may makapangyarihang aphrodisiac, at ang mga epekto ay nahawakan na. Lalong lumaki ang pag-aalala ni Sebastian para kay Faylene habang tinatasa niya ang estado nito habang naiintindihan niya na makapangyarihan ang aphrodisiac. Kung hindi magagamot, maaari itong magdulot ng matinding pinsala sa kanyang katawan. Namula ang kanyang mukha dahil sa epekto ng gamot, at ang kanyang mga mata ay malabo at hindi nakatutok. Tila nawalan siya ng malay, at ang kanyang mga kamay ay nagsimulang kumilos sa kanilang sarili. Napahawak siya sa kanyang mga damit, napunit ang mga ito sa kanyang disorientation. Ang kaninang maayos na tela ay gusot na ngayon, na nagpapakita sa kanyang makinis at kumikinang na balat. Walang pagdadalawang isip, marahang binuhat ni Sebastian si Faylene at dinala sa isang tahimik at liblib na lugar.
Hinawakan niya siya ng may lubos na pag-iingat, sinusubukang maging malumanay hangga't maaari upang maiwasang magdulot ng karagdagang pagkabalisa. Maingat niya itong inihiga sa malambot na damo. Habang ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kanyang magandang mukha at maselang anyo, isang alon ng proteksyong habag ang bumalot sa kanya. Pagkaraan ng tatlong taon na magkahiwalay, ang kabataang kainosentehan ni Faylene ay naging isang banayad na kakisigan, na ginawa siyang mas nakakabighani. Ang kanyang mga katangian at figure ay tila nagliliwanag ng hindi maikakailang pang-akit. Palibhasa'y tao lamang, hindi maaaring balewalain ni Sebastian ang tuksong nasa harapan niya. Sa harap ng kanyang kagandahan at dahilan ng pangangailangang tulungan siya, hindi na siya nagdalawang isip. Dahan-daang ibinaba ang sarili sa tabi niya, idiniin niya ang kanyang mga labi sa kanyang mainit at mapang-akit na mga labi. Hindi na tumanggi si Faylene. Sa kabaligtaran, siya ay tumugon sa kanya ng may pantay na sigasig, na ibinalik ang kanyang halik ng mapusok. Siya ay ganap na nasa ilalim ng impluwensya ng aphrodisiac. Ang kanyang mga aksyon ay hinimok lamang ng instinct, hindi alam ang kanyang paligid o kung ano ang kanyang ginagawa. Samantala, pinangunahan ni Leila ang isang grupo ng mga tao patungo sa likod ng bundok, sa ilalim ng pagkukunwari ng pagpunta sa isang casual na pamamasyal. Pero, syempre, palusot lang ang outing. Ayon sa kanyang plano, si Solomon ay dapat na sasalakayin si Faylene at pagkatapos ay puksain siya. Ang intensyon ni Leila sa pagdating sa grupo ay upang hulihin si Sebastian na walang kabuluhan, na lumikha ng isang eksena kung saan maaari niyang akusahan siya ng krimen at ipapatay siya sa lugar. Kabanata siyam na raan at walo. Sa oras na ito, natapos na ang pagsubok sa pagitan nina Sebastian at Faylene. Pareho silang nagmamadaling nagbihis. Napuno ng halo-halong emosyon ang tingin ni Faylene kay Sebastian. Hindi niya akalain na ang lalaking nagligtas sa kanya ng dalawang beses sa oras ng panganib ay maghahatid din sa kanya ng ganoong intimate moment sa parehong pagkakataon. Gayunpaman, pagkatapos ng kanyang nakaraang karanasan, sa pagkakataong ito ay hindi siya nakaramdam ng pagkabalisa. Kung tutuusin, gumaan pa ang pakiramdam niya na si Sebastian na naman ang kasama niya. Ang pag-iisip na may ibang lalaking nagsasamantala sa kanya ay nakakaramdam siya ng sakit sa kanyang kaibuturan. Paano ka napunta dito? Tanong ni Faylene sabay ayos ng damit at humarap kay Sebastian. Ako ang fiancé ni Leila, paliwanag ni Sebastian. Ano? Natigilan si Faylene. Ang balitang ito ay kumalat na sa loob ng sekta. Narinig niya ang tungkol dito, ngunit hindi niya inaasahan na ito ay si Sebastian.
Salamat sa pagligtas sa akin, sabi ni Faylene pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, bagamat nakita niyang medyo ironic na magpasalamat sa lalaking nauwi rin sa ganoong matalik na sitwasyon sa kanya, dalawang beses. Hindi mo ako kailangang pasalamatan, yung totoo, kasalanan ko din yung nangyari. Gusto ni Layla na maglatag ng patibong para sa akin, at isa ka lang inosenteng biktima na nadamay sa balak niya, sagot ni Sebastian. Umiling si Faylene, at sinabing, hindi, hindi lang dahil sa iyo. Palagi niyang inaaway ako. Kahit na hindi dahil sa iyo, sa huli ay sinubukan niyang gumawa ng isang bagay laban sa akin. Kung ganon, patas na tayo ngayon, sabi ni Sebastian. Huminto siya bago idinagdag, dapat ka pa ring maging mas maingat sa hinaharap. Pangalawang beses na ito, at kailangan mong matuto mula sa mga karanasang ito. Isang mapait na ngiti ang ibinigay ni Faylene. Pagkatapos ng aral na natutunan niya sa unang insidente, talagang naging maingat siya. Ngunit sa pagkakataong ito, nawalan na siya ng gana dahil ang pinakamalapit niyang kaibigan ang nag-akit sa kanya sa liblib na lugar na iyon. Biglang may pumasok sa isip ni Faylene. Tumingin siya kay Sebastian at nagtanong, ano ang nangyari sa walang hiyang Solomon na yon? Pinatay ko siya. Baka nilamon ng mababangis na hayop ang katawan niya, sagot ni Sebastian. Naalala niya na sa kanyang pag-alis, naramdaman niya ang isang mandaragit na nakatago sa malapit, kaya ipinapalagay niya na ang mga labi ni Solomon ay aalagaan ng nilalang. Kung wala nang iba, bumalik na tayo, mungkahi ni Sebastian. Saglit na nag-alinlangan si Faylene bago sinabing, pwede bang huwag mong sabihin kahit kanino ang tungkol dito? At yung nakaraan din. Tumango si Sebastian, saka nagsimulang maglakad patungo sa direksyon ng sekta. Hindi agad sumunod si Faylene. Nag-aalala siya na kapag nakita siya ng mga tao kasama si Sebastian, baka magkalat sila ng chismis. Paglabas ni Sebastian sa kagubatan, dumiretso siya kay Layla at sa grupo nito. Saglit na nagulat si Layla nang makita si Sebastian, pagkatapos ay mabilis na nagtanong, Sebastian, bakit ka nandito? Labing isa. Dapat alam mo kung bakit ako nandito, sagot ni Sebastian, puno ng kahulugan ang tono nito. Anong ibig mong sabihin? Paano ko malalaman? Isang kislap ng gulat ang bumungad sa mga mata ni Layla. Hindi ba't ikaw ang nagpadala ng tumawag sa akin dito? Huwag mong sabihin sa akin na nakalimutan mo na agad, sabi ni Sebastian na may halong panunuya. Nagsisinungaling ka. Kailan ko pa sinabihan ang isang tao na dalhin ka dito? Ngayon, bilisan mong sabihin sa akin kung bakit ka nandito. Matigas na tanong ni Layla. Bawal bang pumunta sa lugar na ito? Sagot ni Sebastian na may kasamang tanong. Sa sandaling iyon, nagsalita ang isang babaeng nakatayo sa tabi ni Layla, kani-kanina lang, nakita kita na pumunta dito kasama si Faylene.
Kaya nasaan siya ngayon? Bakit mag-isa ka lang? Mapanukso ng ngiti ang mga labi ni Sebastian. Huwag kang gumawa ng kwento. Pumunta ako dito ng mag-isa. Nakita ko yon ng mismong mga mata ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Hindi mo naman siguro siya sinaktan, hindi ba? Tanong ng babae habang puno ng gulat ang mukha. Lahat kayo, hanapin niyo si Faylene. Mabilis na utos ni Leila. Kabanata siyam na raan at siyam. Lahat ay sumugod sa kagubatan, naghahanap ng galit habang tinatawag ang pangalan ni Faylene. Gayunpaman, wala silang nakitang kahit isang bakas sa kanya. Nakaramdam si Leila ng hindi kapani-paniwalang kasiyahan. Sa isip niya, siguradong nagtagumpay ang plano niya. Si Faylene ay tiyak na pinatay ni Solomon matapos madungisan. Ngayon, ang natitira na lang ay hanapin ang katawan ni Faylene at sisihin si Sebastian. M S Leila, hinanap namin kung saan-saan at hindi namin mahanap si Faylene, ulat ng grupo pagkatapos bumalik na walang dala. Pinandilatan ni Leila si Sebastian at nagtanong, sabihin mo sa amin. Saan mo itinago ang katawan ni Faylene? Sa loob-loob, sinusumpa niya si Solomon dahil hindi niya iniwan ang katawan sa isang lugar na halata. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Ni hindi ko nga siya nakita, at lalong hindi ko siya sinaktan. Tsaka, bakit mo iniisip na nasaktan si Faylene? Hindi kaya may kinalaman ka dito. Sagot ni Sebastian, na nagpapataas ng kanyang hinala. Pinilit ni Leila ang sarili na manatiling kalmado, at sumagot, ang lakas ng loob mong baliktarin ako. Napakasama mo. Hinala ko na pinatay mo si Faylene dahil may nakakita na pumunta ka dito kasama siya, pero ngayon nawawala siya. Halatang halata na pinatay mo siya at itinago ang kanyang katawan. Isang babaeng apprentice sa malapit ang mabilis na sumigaw, siguro natukso ka sa kagandahan ni Faylene at naakit mo siya dito para samantalahin siya. Tapos, sa takot na mahuli ka, pinatay mo siya at sinira ang ebidensya. Pinatay mo si Faylene. Kailangan mo itong pagbayaran ng buhay mo. Galit na sigaw ng isa pang tao. Lalong nagkagulo ang mga tao, lalo na ang mga lalaking apprentice, na nagliliyab sa galit ang mga mata habang nakatingin kay Sebastian. Si Faylene ay itinuring na pinakamagandang babae sa Swordity, at walang lalaking makakatiis sa kanyang alindog. Nang marinig ang akusasyon na si Faylene ay maaaring sinalakay at pinatay ni Sebastian, nag-init ang kanilang galit. Bakas sa mukha nila ang pagnanais na makaganti. Dapat may ebidensya kayo sa mga sinasabi nyo. Hinding-hindi ako aamin sa isang bagay na hindi ko ginawa, giit ni Sebastian, ngunit tila walang gustong maniwala sa kanya.
Nang maramdamang tama ang oras, ipinatawag ni Leila ang kanyang ama at ang mga matatanda sa eksena. Dumating din si Alfie. Nang marinig niya ang sitwasyon mula kay Leila, kumulo ang galit niya. Tinuro niya si Sebastian at sumigaw, "Ang lakas ng loob mo na saktan si Faylene. Pagbabayaran mo ito gamit ng buhay mo." Labing isa. Malamig na tinitigan ni Franz si Sebastian at sinabing, "Sebastian, talagang binigo mo ako. Balak ko sanang ipakasal sa'yo ang pinakamamahal kong anak, ngunit hindi ko inasahan na gagawin mo ang kasuklam-suklam na bagay na iyon. Ama, kahit fiancé ko siya, walang kapatawaran ang ginawa niya. Hindi siya dapat palampasin. Mabuti papatayin natin siya dito mismo para ipaghiganti si Faylene," makamandag na sabi ni Leila. Patayin siya. Ang mga tao ay nagngangalit sa galit, lalo na si Alfie, na mukhang handang atakihin si Sebastian mismo kung wala si Franz at ang mga matatanda. Namula ang mukha ni Sebastian sa isang mapanuksong ngiti. Malinaw na ang mga taong ito ay sabik na sabik na makita siyang patay. Ang mga akusasyon ni Leila ay walang batayan, ngunit lahat ay naniniwala sa kanyang mga kasinungalingan. Handa silang hatulan siya ng walang tanong. Nakatingin pa rin ng malamig si Franz kay Sebastian, at sinabing, "Sebastian Wilder, walang kapatawaran ang krimen na ginawa mo. Bilang sect leader, kailangan kong bigyan ng hustisya ang namatay naming apprentice. Papatayin kita dito mismo. May mga gusto ka bang sabihin bago ka mamatay?" Lalong naging sarcastic ang ngiti ni Sebastian. Sa tingin ko ang priority ngayon ay ang paghahanap kay Faylene. Sigurado ako na ayos lang siya. Imposible. Malamig na sabi ni Leila. May nakakita sa inyo ni Faylene na magkasama, at hindi pa siya lumalabas. Hinanap namin ang buong bundok at wala kaming nakitang bakas niya. Halata naman na may nangyaring kahindek-hindek sa kanya. At dahil ikaw lang ang nandito, sino pa ba ang may kasalanan, kung hindi ikaw? Tumango si Franz bilang pagsang-ayon. Mabagsik ang ekspresyon niya. Tama si Leila. Nakapatay ka ng kapwa apprentice, at malinaw ang ebidensya. Bilang sect leader, ipinapahayag ko na agad kang papatayin para magsilbing babala sa iba. Kabanata siyam na raan at sampu. Napailing si Sebastian na may mapait na ngiti. Ang mga taong ito ay malinaw na naghahanap ng dahilan para patayin siya. Kahit ano pa ang sabihin niya, wala itong pinagkaiba. Hindi siya natakot. Sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi magiging problema ang pagtakas. Gayunpaman, ang paggawa nito ay magiging halos imposible para sa kanya na makuha ang ikaapat na pamamaraan ng pagbabagong anyo.
Mister Jarvis, hayaan mo akong hawakan ito at tapusin ko siya. Sabik na nagboluntaryo si Alfie. Tumango si Franz bilang pagsang-ayon. Salamat, Mister Jarvis. Bumaling si Alfie kay Sebastian, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagpatay na layunin. Basta, tatanungin kita sa huling pagkakataon. Nasaan ang bangkay ni Faylene? Kung sasabihin mo sa akin ngayon, baka bigyan kita ng mabilis na kamatayan. Kahit ilang beses mo pang tanungin, ang sagot ko, hindi ko siya sinaktan, mahinahong sagot ni Sebastian. Nagmamatigas ka hanggang sa huli. Kung ganon, mamatay ka na. Nagtaas ng kamay si Alfie. Isang nagninangas na pulang liwanag ang lumitaw sa kanyang palad, tulad ng isang masa ng apoy na nagninangas. Nasira ng matinding init ang hangin sa paligid nito, na nagmistulang lumiliko ang espasyo. Hinahanap niyo ba akong lahat? Akmang sasampalin na si Alfie, biglang umalingawngaw ang isang malutong na boses mula sa likod ng karamihan. Napalingon ang lahat at nakita ang isang magandang babae na nakatayo sa di kalayuan, pinagmamasdan sila. Si Faylene iyon. Faylene, buhay ka. Gulat na bulalas ni Alfie nang lumiwanag ang mukha niya sa kislap ng saya. Bagamat panlabas niyang hinabol si Layla para sa kanyang katayuan bilang tagapagmana ng Swordity, ang kanyang tunay na pagmamahal ay palaging para kay Faylene. Hindi lang mas bata si Faylene kay Layla, mas maganda rin siya at may mas namumukod tanging talento sa cultivation. Masasabing nalampasan niya si Layla sa lahat ng paraan maliban sa kanyang background. Parehong nagulat ang iba. Patay. Paanong patay na ako? Anong nangyayari? Tanong ni Faylene na kunwaring naguguluhan. Tumingin sa kanya si Layla na parang nakakita ng multo. Paano nangyari to? Hindi ba dapat ikaw ay? Biglang napagtanto ni Layla na halos madami na siyang nasabi at mabilis na nagpalit ng salita. Hindi ba nasa gubat ka? Paano ka lumabas sa likod namin? Sagot ni Faylene, sumama ako kay Ria. Masama daw ang pakiramdam niya, kaya naghintay ako ng matagal. Nung hindi siya bumalik, bumalik ako para hanapin siya. Sa pagkakataong iyon, nakita niya si Ria at nakangiting naglakad. Ria, saan ka ba nagpunta kanina? Bakit hindi mo sinabi sa akin bago ka umalis? Nanlilisik ang mga mata ni Ria sa gulat. Faylene, ako. Ako lang. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang sarili. Ngumiti si Faylene at sinabing, ayos lang ang lahat basta't ligtas ka. Sabi ni Franz, dahil ang lahat ng ito ay hindi pagkakaunawaan, lahat ay dapat maghiwa-hiwalay at bumalik. Buisit. Si Layla ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa galit, isinumpa si Solomon sa kanyang puso.
Naniniwala siya na tiyak na nabigo si Solomon na kumilos, na naging dahilan upang masira ang buong plano niya. Ang mga tao ay nagsimulang umalis at bumalik sa sekta, kasama si Sebastian sa likuran nila. Tumigil ka nga dyan. Hinarang ni Alfie ang dinadaanan ni Sebastian. Binabalaan kita, bata. Sa akin lang si M S Leila. Kung susubukan mong kalabanan ako para sa kanya, sisiguraduhin ko na maghihirap ka ng husto.